Ang lakas oh. Oh, ang lakas. Ang lakas ng sunog oh. Santa Cruz daw yan eh. Oh, Santa Cruz. Ang lakas oh. Sunod-sunod yung mga bumbero eh. Ang lakas ng sunog guys oh. Tingnan niyo oh. Yan oh, ang lakas ng apoy oh. Grabe oh. Ayan oh. Ang lakas, grabe. Siguro sa ano yan, sa may malapit sa may City Jail siguro yan. Oh, may sumabog oh. Ang lakas oh. Mukhang mga kahoy itong nasusunog na to eh. Mga kahoy na bahay eh. Ang lakas eh oh. Grabe, ang lakas. Ang lakas niyan. Oh, sunod-sunod yung mga bumbero. Ang lakas niyan oh. Hmm. Ayan ang mga bumbero, sunod-sunod oh. Ang lakas yan. Ayun guys, susunog sa ano dito sa may Santa Cruz oh. Hanggang ngayon, malakas pa rin siya guys oh. Ayan. Yung mga nakikita building sa likod guys, Escolta yan. Pero yung sunog, Santa Cruz yan, ang lakas oh. Tingnan nyo guys yung ano, apoy oh. Ang lakas ng guys oh. Yung usok, ang lakas oh. Tingnan nyo guys oh. Kitang-kita naman oh. Kanina pa yan, nagsimula yung sunog oh. At yung mga bumbero talagang sunod-sunod yung responde nila.
Ayan, lakas ng guys, oh. Namumula yung ano, oh. Ibig sabihin, malakas talaga yung sunog. Pulang-pula yung bugay, oh. Grabe, oh. Grabe, lakas ng sunog. Yan guys, malakas pa rin yung sunog, oh. Ayan, oh. Kitang-kita natin yung usok, saka yung apoy, oh. Kanina may nakita tayo sumabog, eh. Parang ano siya, oh, siguro tangke ng gas yun. Ayan guys, yung sunog dito sa Maynila, no? Sa may Santa Cruz. Ayan, lakas pa rin, no? Ayan, oh. Kitang-kita nyo guys, ang lakas ng sunog, oh. Ang lakas ng buga ng usok. Ayan, oh, ang lakas pa rin, oh. Parang lumalakas lalo. Ayan.